Chinese diplomat na nagpapakalat ng fake news papalayasin. Utos yan ni National Security Eduardo Año. Dito bago palayasin, papanagutan muna ang kasinungalingang inilabas. Pero kung ako lang ang tatanungin, dapat wag yan itapon. Dapat kasuhan at ikulong na lang sa bilibid. Payo naman ng Armed Forces of the Philippines sa mga Pilipino, wag basta-basta maniniwala sa China. Bukod sa peke ang audio recording na inilabas, di rin ma-verify kung authentic ang boses nito. Halatang pineke lang gamit ang AI-generated na boses.
We do not react on unverified, unvetted, and hindi natin alam din kung sino mismo yung source. Kasi mismo yung source, hindi sila nagpakilala kung si kanino galing.
Nangangarap talaga ang China. Sino ba naman kasing bansang papayag magpakalipin sa sarili nating karagatan? Kayo, gusto nyo utos-utusan lang tayo ng China? Tanong yan ni Defense Secretary Gibo. Hirap kasing paniwalaan ng China eh. Bukod sa peke na ang karamihan sa produktong inilalabas galing sa kanila, mga bulaan pang magsalita. Wala raw katotohanan ang pinagsasabi ng Chinese Embassy. Tapos ang usapan.
Di umano, may pahayag ang Chinese Embassy sa Pilipinas na merong kunong alleged recording sa isang kawani ng Armed Forces of the Philippines, the authenticity of which I doubt, ay gawain di umano ng Chinese Embassy mismo na paglalabag sa batas ng Republika ng Pilipinas. Dapat alamin kung sino ang responsable dito at alisin sa Republika ng Pilipinas.
Hindi pa ma-verify ng AFP ang audio recording. Pero kung totoo man na may agreement talaga, mananatiling dito kikilalanin. Bakit? Si Pangulong Marcos ba ang nagsabi? Hindi naman, di ba? At kung mapatunayan naman na peke talaga, lahat ng Chinese mapapalayas. Pagbabantayan ni Secretary Gibo.
Uulitin ko ang statement ng Department of Foreign Affairs. Tanging presidente lamang ang pwedeng pumasok sa anumang kasunduan hinggil sa West Philippine Sea o anumang international na bagay through the Department of Foreign Affairs. Walang binigay na pahintulot ang presidente o sino mang opisyal ng kabinete hinggil dito. Kaya mali ang pagtatahol ng mga opisyal di umano ng Chinese Embassy dito. Sana maliwanagan ang ating mga tao.
Pumalag naman ang Chinese Foreign Ministry laban kay Eduardo Año at Gibo Teodoro. Ba't daw papalayasin ang Chinese diplomat? Eh ginagawa lang raw nito ang trabaho. Anong trabaho, China? Trabahong gumawa ng kasinungalingan? Napaghahalataan raw kasi ang Pilipinas na guilty. Sino daw ngayon ang tunay na nagsisinungaling? Pilipinas, di ba?
菲方的有关表态，恰恰证明了他们在事实和证据面前心虚了，已经到了气急败坏、毫无底线的地步。中方郑重要求菲方切实保障中方外交人员正常履职，停止侵权挑衅，不要抵赖事实，不要轻举妄动，不要搬起石头砸自己的脚。
Dapat di lang Chinese diplomat ang palayasin, dapat imbestigahan rin ang lahat ng Chinese. At kung may lumabag sa batas, doon lahat palayasin. Tapos may issue pa ngayong Chinese national ang mayor ng Tarlac. Tarlac pa naman ang may pinakatalamak na pogo. Nako, lagot tayo dyan. Kaya kayo, pabor ba kayong palayasin natin ang mga Chinese dito sa bansa? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.